Ayun. <laughs> Nipa Hut Resort. Tingnan mo naman yan. Ang ganda, oh. Grabe. Nipa Hut Resort. Ang ganda, oh. Ayun. Ikot muna tayo. <laughs> Ikot lang ako. Ikutin natin ang Nipa Hut Resort. Ang ganda. Grabe. Ayan. Tuloy kayo. Welcome, welcome to my vlog. Naman yan. Ang ganda, oh. Wow. Pwede ka palang magmotor dito sa loob. May bayad. twenty lang. Pwede ka mag-ikot-ikot. Ayan, oh. Maluwang, maganda. Mura pa. seventy entrance. five hundred lang yung cottage. Tingnan mo itong maliit na ito, oh. three hundred. Yung mga ganyan. five hundred lang yung mga cottage na yan. Yun. Yung second floor, two thousand. Ayan, oh, ganda. Hanggang doon yan sa likod. Mas maraming naligo doon, lilim. Malamig. Doon din nilagyan ng tubig. Nipa Hut Resort, San Leonardo, Nueva Ecija. Dahil naligo, mainit kasi.
Oh, ang ganda. Baba, swimming pool. Yan, two thousand na yan dyan sa taas. To three hundred sa baba. Pwede na, mura lang. Yan, baka gusto niyo buhaya. Ay. Naiwan ko cellphone ko. <laughs>
Sabi nga one hundred. Dalawang fifty. Hundred.
Mali, lilim pala doon niya. Lilim, mas maraming tao yung mga kabataan. Kasi may silong. Ang iingay nila, no, nandun sila. Mababaw lang din. Wala yatang malalim. Bye-bye. Ayan o, octopus. Yung galamay ng octopus, padulasan. Ayan o. May mga galamay niya, puro padulasan. Hindi delikado sa bata. Kasi walang malalim.